Okay, so yun, magandang araw mga ka-ranger. So, magandang araw sa atin. Araw ng Lunes ngayon. So ayan, so nandito tayo ngayon sa ating area sa Estero de Balete. Okay, so dahil malinis naman yung ating area, so nagtrim na muna ako ng puno ng niyog, so para hindi na lumaylay, no. Uh, nitrim natin tong niyog na to. Okay, so bago natin pakita yung mga nagawa natin ngayon ay lalapag muna tayo ng malupitang intro natin. Okay, so yun, pakita natin mga ka-ranger yung ating estero. So napakalinis at may lumot lang na konti. Yun, may lumot na kulay itim. At siyempre punta tayo dito sa may ano, sa may San Marcelino banda. So ayan, malinis pa rin mga ka-ranger, oh. O, malinis pa talagang area natin dahil lagi po natin tong minomonitor talaga. At siyempre pag may nakita tayong mga nagtatapon ng basura, so nasisita natin at sumusunod naman sila mga ka-ranger, no? Noong una so pahirapan, pero ngayon so kusa na, kusa na magiging malinis yung ating estero. Ayan, so yan. Okay, so yun, dahil wala naman tayong i-scoopin na basura sa ating estero, so inunahan ko na tong niyog, no? Yung mga palapa niya, so nangabali din naman yung iba lang, kaya ayan, nitrim natin yan, no, kasi malapit na lalapat dito sa tubig. <clears throat> Ayan, yung bangka natin is maraming tubig dahil panay ang ulan, no? Umuulan minsan, malakas. Kaya yun na yung mga nakuha natin. Ayan. Palapa lang ng niyog yan mga ka-ranger na natrim natin. So yun lang ang nagagawa natin ngayon muna. Uh, so para bukas pala nasa Isla de Profesor na naman kami, no? So uh, titingnan natin kung anong mga magawa natin bukas doon. Okay, so hindi ko tatagalan yung update ng ating Estero de Balete kasi ipiplex din natin yung mga tropa natin, ang kanilang mga estero na pinapangalagaan, no?
Kaya hindi ko natatagalan yung area ko, kundi papasok tayo sa ibang area, no. I-update ko rin kayo sa mga iba't ibang area ng estero dito sa Maynila, no. Okay, so ganun pa man, at yung mga nag-comment sa ating reels, no, nag-comment sa ating reels, YouTube, so flex natin mga ano nila, yung mga reels nila or YouTube man nila, no, i-flex natin. Kung nag-comment ka sa YouTube, sa video natin sa YouTube, so uh, YouTube channel mo rin yung ipiplex natin. Kung sa reels naman, so sa reels nyo din ang ipiplex natin, no. Okay, so standby at papasok na tayo sa ibang area. Okay, so yun mga ka-ranger, ito po yung Team C. So Pandacan area po ito. At siyempre habang pinapanood nyo yung video, so unti-unti na rin tayo maglalapag sa ating mga ipiplex na reels or YouTube, no, na channel. Okay, so yun, sisimulan na natin maglapag at pakisuportahan nyo na lang po dahil mga mababait din po yan. So sa may mga reels din po, so mag-comment na lang po kayo sa kanilang mga reels at siyempre like and share din para kayo po ay mabalikan, no. Okay, start na po tayo habang nanonood po kayo ng ating mga video. Okay, so yun mga ka-ranger, na uh, nipiplex na nga natin yung mga nagko-comment sa ating ano, uh, reels. So, so far sa YouTube natin is kukunti yung nag uh, ko-comment o hindi muna tayo naghanap. Uh, next nating vlog, uh, ang ipiplex natin yung mga bagong comment na lang. Halimbawa, itong video na to is may nag-comment. So, yun ang kukunin natin sa na ipiplex, no, uh, sa sunod nating video na i-upload, no. Okay, so yun, uh, tuloy-tuloy lang tayo sa panonood mga ka-ranger hanggang sa dulo nito ay may mga <clears throat> eh, second lapag natin yung mga ano, no, second flex natin yung mga naka-flex dito kung tayo sisipagin pa, no. Pero at least nailapag ko na kayo. So tuloy-tuloy lang sa pag-comment mga ka-ranger at tuloy-tuloy rin natin ilalapag yung mga reels nyo or channel nyo, no. So kaya kung ako sa inyo, dalas-dalasan nyo na mag-comment sa ating YouTube channel na mga in-upload na video, no. Okay, so sige lang at siyempre para sabay-sabay tayo.
Walang maiiwan sa atin. Kaya like and share. And then support lang mga ka-ranger. So gawin nyo lang ang nasa puso nyo at syempre mag, uh, mararating din natin yung mga goal natin sa buhay. Okay? Okay, so ngayon papasukin na naman natin ang Team Paco. Okay, Team, pa Team Paco, shout out sa inyong lahat dyan.
Paano masabi?
Okay, so yun mga ka-ranger, at pumasok na nga tayo dito sa ano, uh, Team B. So Pandacan area pa rin po ito. Ayan, so panoorin lang po natin ang kanya-kanilang mga ginawa at palike and share din po ang ating mga video. So para makatulong din po tayo sa kalikasan, no, kasi pag na-like and share nyo, no, ang ating mga video, so makikita po ng karamihan, lalo na po yung mga nakatira sa tabing ilog, na magiging aware po sila, no, na hindi na po sila magtatapon ng mga basura sa ilog, no, kasi yun po yung mga dahilan pa na magiging madumi ang ating karagatan at ating kailugan. So kaya sana ma-like and share nyo po ang ating mga video palagi para lagi po napa kung sakali pong mapanood ng ating mga uh, nakatira sa mga tabing ilog, so magiging malinis po sila, no. Okay, so maraming salamat at tuloy-tuloy lang ang ating panonood sa ating mga video.
Till it's cool, just cool, into the mouth. Nice.
Okay, so yun mga ka-ranger, at hindi lang po at ilog ang ating ilini, nililinis, no? So pati na rin po yung mga bangketa ng ilog. So kasama po yan sa paglilinis natin kasi kung hindi po natin lilinisin yan, so once na humangin, maghangin man, no? So lilipad din po yan papuntang ilog. Kaya so minabuti na namin mga uh, estero ranger, so isama na namin para kung sakaling mang dumating ang mga malakas na hangin, so hindi na po siya ililiparin papuntang ilog. Yun, at siyempre isusunod na natin ngayon ang Team E. So may Team E pa rin po tayong ilalapag dito pagkatapos nitong uh, Team B.
A few moments later.
Okay, so ito po yung Team E kung saan ito at sa Estero de Tangke po ito, sa pamang, pangangalaga po nila Ma'am uh, uh, Rodriguez, no? Uh, yan. So madami pa rin po silang mga basura. So kasi uh, siguro pasaway pa rin po siguro yung mga tao nakatira dyan sa tabing ilog, no? Ayan, sila Fernandez po yan, magkakasama. Yan, mag-asawa po yan. Ang naka-area dyan sa Estero de Tangke. So yan, at kasamahan pa rin po natin yan sa team, no? Team A din po yan sila. Okay, so yun. Uh, tuloy-tuloy lang mga mga ka-ranger. Ayan. So pa-like and share lang mga ka-ranger ng ating ano, uh, channel, no? Ang ating mga video. So sa mga hindi pa po nakapag uh, subscribe, no, subscribe nyo na rin po para lami-lami. Yan. Para tuloy pa rin po ang ating pag-update sa mga estero, no? So kung tuloy po kayo magsusuporta, so tuloy rin po ang pag-update namin. At siyempre malaking papasalamat natin at may nadagdag naman tayong mga bagong uh, subscriber, no? Okay, so maya maya mga ka-ranger, at siyempre hindi naman natin pwedeng hindi lalapag ang ating napakalupit na outro, no. So gawa po ito ni D J M E. Salamat.